Dire? Okay, bebe.
Arestado ang dalawang individual sa ikinasang joint buy-bust operation ng mga operatiba ng Valencia City Police Station kasama ang Bukidnon Provincial Intelligence Unit at Bukidnon PDEA sa Barangay Tungan-Tungan, Valencia City, Bukidnon, nito lamang ika-26 ng Pebrero taong kasalukuyan. Kinilala ni Police Lieutenant Colonel Brian M. Panganiban, Officer in Charge ng Valencia City Police Station, ang mga suspect na sina alias Arnel, 36 anyos, lalaki, may asawa, at alias Jenny, 33 anyos, babae, at mga residente ng nasabing lugar. Sa ikinasang operasyon bandang alas 9 ng gabi ay nakumpiska ang mga pakete ng hinihinalang shabu na may standard drug price na 275,400 pesos at isang 500 peso bill na ginamit bilang buy-bust money at iba pang mga non-drug items.
So sa kanunay, ang buhatan sa Police Regional Office 10 nanawagan sa atoang katawhan sa padayon nga pagsuporta og pagkooperar sa atoang mga kapulisan, ilabi na dinha sa paghatag og impormasyon sa ilahang palibot, any unusual nga mga panghitabo, mga insidente kalabot sa peace and order, public safety, palihog i-report sa atong pinakaduol nga police station or tawag sa atoang mga hotline numbers.
Nahaharap ang mga suspect sa kasong paglabag sa RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002.
Mula dito sa Northern Mindanao, ako ang inyong Police News Network Correspondent, Patrol Woman Risa Sahonia, alagad ng batas, tagataguyod ng Balitang Pulis.